So palala po ng palala yung pong nagiging harassment ng China sa ating mga kababayan dyan sa West Philippine Sea. Yun na lang po sa Ayungin Shoal. Diba? Tingnan nyo naman po kung gaano kalayo yung pong Ayungin Shoal sa China at gaano ito kalapit sa Palawan. Pero po ito ay kiniklaim ng China at pagpupunta doon yung ating mga barko ay uh, binobombard po ng tubig. At eh, hindi naman to basta-basta tubig <laughs> lang, di ba? Nai-injure po yung mga kababayan po natin. Kaya po, sa totoo lang, eh, halos buong Pilipinas po ay outrage dito sa mga pangyayari dito. Hindi po siya talaga nakakatuwa at uh, this is really uh, a cause of concern. Kasi po, hindi po yung ginagawa ng mga magkakaibigang bansa, di ba? Kung ikaw ay tunay na kaibigan namin, di ba, na bansa, bakit mo gagawin sa mga kababayan namin yan? Okay? Uh, sa akin, what, what is even more hurtful, ang mas masakit palalo, ay yung mga kababayan po natin na tila ba nag-aabogado para sa China, di ba? Na sinasabi pa, eh, tayo nag-provoke, uh, tayo nag, wala po tayong ginagawang mali. Sinusunod lang po natin yung naaayon sa batas, yung na, naaayon dun sa UNCLOS, na yan pong teritoryo na yan ay sa atin. Sinusunod lang po natin yon. Sila po ang nanghaharas sa atin at uh, kumbaga nambubuli sa atin. Okay? At uh, isa pa na call into question ay yung uh, tila ba deafening silence ng ating uh, vice-presidente. Okay? Uh, come to think of it, nung nanalo siya, the position she wanted was Secretary of Defense. Diba? Kung wala si si Enrile, baka baka sa kanya na ibigay yung pong Secretary of Defense ni P B B M, di ba? Sinabi lang ni Enrile, hindi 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 maganda 'yan, Vice President ka tapos ikaw yung may hawak doon sa mga military and sa so she wanted to become Secretary of Defense, pero ngayon uh, she is uh, ano eh, tahimik dito po sa pambubuli na ginagawa ng China. Sana po makarinig tayo ng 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 uh, uh, statement coming from her office, coming from her, na she, she wouldn't tolerate itong mga ganitong klaseng pambubuli sa atin para at least alam po natin, kampante tayo na kung sakali na umabot sa punto na siya yung kailangan, na hindi niya tayo pababayaan, di ba? Hindi niya tayo hahayaang, uh, kaya niya tayong protektahan, di ba? Kasi si si Vice President Sara, she is very brave pagdating sa issue ng N P A. Napakatapang niyan. Uh, kasama sa N T F L C A C, di ba? She is very passionate about that and talagang napakatapang niya pagdating diyan. O tapos yung kay Quiboloy, uh, ganun din, uh, dahil kaibigan siguro ng pamilya nila kaya pinagtatanggol niya. Pero pagdating dito sa sa ibang bansa, 'di ba, sa China na kinakawawa yung mga yung mga kababayan natin diyan sa West Philippine Sea ay tila ba tahimik. So siya po ay nahiritan, okay? Nitong si uh, uh, Akbayan Party President Si uh, Rafaela David, okay? Party head ng Akbayan. Ito yung uh, party list ni Senator Risa Hontiveros. Okay? So, hiwalay ito dun sa ano, hindi ito kasama dun sa Makabayan Bloc na ibang grupo yon. Yun yung alam nyo na. So, ito, uh, aktivista din pero hiwalay na grupo kay Senator Risa. So, ang sabi niya, uh, the Filipino people need real leaders, not traitors. The deafening silence of Vice President Duterte speaks volume about her priorities. While she rushes to the defense of the morally questionable, she turns a blind eye to the plight of Filipinos facing aggression in our own waters. It's time for V P Sara to show some courage and defend our sovereignty rather than seeking refuge in a tra- traitorous silence. Traitorous silence that betrays the trust of the Filipino people. Yes, sabi niya, it's bewildering how V P Duterte can find the time and energy to defend a disgraced figure like Quiboloy, yet remain eerily silent when our own countrymen and women are under attack by a foreign aggressor. Is her allegiance to justice selective, or does she, shim- does she simply lack the courage to stand up to China? Either way, it is despicable. So yeah, napupuna na po at uh, napapansin na nga ng mga tao. And don't get me wrong, ha? Don't get me wrong, ha? Um, itong si, si V P Sara, alam ko naman maraming followers yan. Alam ko naman uh, yung Duterte brand is still strong to some of our countrymen, di ba? Pero, pero sa akin, she should use her voice para po uh, to show solidarity sa mga ganitong issue. Di ba? Uh, to show solidarity doon sa mga kababayan po natin na na wala namang ginagawang masama, 'di ba? Bobomba, bobombahin ng ganun, 'di ba? Hindi po ano eh, it uh, kumbaga yung ginawa nila doesn't justify any of the harassment they are they received eh. 'Di ba? Yung injury, 'di ba? Anong sabi nga doon sa ano nung isang Amerikano nung nung may, may nag-testify eh sa Amerika, eh, sinabi po niya mainit yung sitwasyon diyan. Ngayon, pag ganyan-ganyan yan. Pero paano po? Knock on wood, okay? Ito po ang pinaka kinakatakot ng lahat. Kahit Amerika po, kinakatakot ito sa totoo lang. Paano kung may kababayan tayo? God forbid, knock on wood, di ba? Pagdasal natin, wag sana mangyari kasi uh, syempre, masama yon at uh, sobrang laking problema. What if meron tayong kababayan na napuruhan at uh, na, nabawian ng buhay dahil sa mga pambubuli na na ganun? Ano ang posibleng mangyari dyan? Anong posibleng maging breakdown ng relations natin with China? Diba? Sinong maayos na kapitbahay ang gagawa nun sa kanyang kapwa kapitbahay? Diba? Na, na tayo, kapag tayo nga tingnan mo, how do we react to, to, to dun sa mga aggressions nila? Diba? We file a complaint. Parating diplomacy eh. Parating diplomacy tayo. Pero sila, how do they react? Not with diplomacy, diba? With water cannons. Tapos yan yung gusto nating kaalyado.
'Di ba? Eh kung ngayon ganyan tayo tratuhin, paano kaya kung parang ano nila tayo, kung parang ala-alalay nila tayo, 'di ba? Ganyan na tayo tratuhin. 'Di ba? So hindi hindi tama 'yon. So sana sana si V P Sara, if she really wants na mamuno sa bansa in the future, eh sana patunayan naman niya na she has the interest of the Filipino people at heart. Lalo na itong mga interest ng national security. Kasi, 'di ba? It's one thing to rule Davao with an iron fist, yung ginagawa ngayon ni Mayor Baste, 'di ba? Na ano na war-war diyan. It's one thing to take on the N P A, pero it's a completely different monster kapag geopolitics na, kapag mga superpower na yung kausap natin. At kung ganyan na tahimik at wala man lang kahit anong reaksyon, di ba? In, sa akin ay uh, uh, nakakabagabag. Okay, nakakabagabag at uh, yun, sana lang marinig lang natin. So thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.